Yan guys, good morning guys. So pagkatapos ko lang mag uh, bukas, yan, nakatapos na din ako naligo. So yan, okay na yan lahat. Uh, nagsaing din ako. Saing din ako. Tapos upo-upo na lang guys hanggang maghapon. Oh. Yan. So, for today's video guys, saing ko, parang batok lang yung saing ko. Ay, init. Sakit. Mamaya konti. Yan. Upo lang tayo dito guys. Taga mo Sabado. Mukhang yan, wala tayong upload ng, hindi kaya pag nag-upload ka ng daily. Everyday nag-upload ka, hindi, hindi kaya. Hindi ka kayanin. Okay lang sana pag uh, yung trabaho mo ay pagbablog talaga. Pero yung pag yung trabaho mo ay ano lang, uh, yung pagbablog mo ay uh, pag vacant, kung may time ka lang, uh, pang extra. Para, kaya makapokus sila sa pagbablog. Wow chicks. Wow chicks. Ah. <laughs> Mahirap kasi mahirap kasi mag-vlog guys na ano eh, na nandito ka lang umikot-ikot katulad sa akin, sa akin. Dito lang tayo nag-ano sa tindahan. Maliit pa na tindahan. Kailan, kailan kaya ito lalaki? <laughs> Kaya dandahan lang tayo. Hindi naman tayo nagmamadali.
Only you. Sa mga nag-upload pala ng mga vertical dyan, na uh, two minutes. two minutes, pasok yan sa short video, walang ads yan. Kaya pag nag, uh, nag-upload kayo ng vertical, gawin nyo lang tag lagpas ng four, five, six para may ads. Yan. Ano na ngayon? Uh, February. February twenty-six. February twenty-six na tayo ngayon. Daming pagala-gala na mga chicks. Umagang umaga. Yan. Busy ang people. Lah, batok yung sinaing ko. Nabatok. Batok. Nabatok yung sinaing. So, kumusta kayong lahat dyan, guys?
Why not?
Oh.
Madam! Kumayo man na sa ta.
Oo, okay man na sa?
Ara na lang to eh. Reserve ko lang to. Balik ko lang.
Ay.
Agyon ko lang.
Oo.
Ang isa ni hindi to yung bukbok.
Hindi ah.
Ha?
Hindi.
So, wala sa nga bukol-bukol.
A- ano lang? Lantawa lang?
Ha?
Lantawa lang ang ano.
Ari na to ah.
Ano namin na sa?
Wala rin na nga.
Ara lang ima? Oo. Yan.
Yan, thank you Lord. Thank you Lord, may bumili na sa akin ng isang sakong charcoal. So, yung bili, ang binta ko niyan is three eighty, three hundred eighty. So, ang bili ko niyan ay three forty. So, meron din akong forty. <laughs> Kahit maliit lang yung tubo, basta meron. <laughs> Basta meron lang na tubo. Yan. Balang araw guys, ay aangat din rin tayo. Nagsisimula tayo sa maliit eh. Bago tayo pumun- uh, umabot sa malaki eh. Umpisa tayo sa maliit. Yan guys, no, maraming salamat sa always support. Yan, thank you for watching guys.